Kasi nga.
Ano, shoot, shoot na, sabi ni Kuya.
Hindi ko masyado idikit-dikit. Para ito yung nahanap ni Ibo tatuyo. Hindi may tuyo ka pang ano. Kumain nung matinik na ano. Sa tuyo niya.
Ako makan.
Hindi ko masyado pagdikit-dikit kasi marami pa naman ako. Para mabilis matuyo. Mahal ng binili. 120.
Ha?
Wag beksyo! Pansin ka!
Hayaan mo yan dyan.
Ano yung bata ka?
Hindi pa nag, ano ng ilaw.
Ilaw.
Hindi pa siya nagbigay eh. Ng bill. Magkano? Ah! Oh, kuha ka na. Halika na. Halika na. Ha? Sarado mo.
Hindi.
Sarado mo ba? Galunggong? Galunggong yan, Han? Ayaw, ayaw ko. 120 yata bili niya? 120?
Marami ba?
Yeah. Mukha man siya tuyo.
Wait lang.
Pagkapera na kayo.
Ma! Ang sarap nito pag natuyo. Lagay sa ano? Sa tulingan.
Ano to?